Hi guys, so this is our house. So ito yung pinagawa namin. Malapit na namin siyang lipatan. After ilang days, aalisin na ito. Yan. So tulungan niyo ako. Magbigay kayo ng recommendations. Ano ba yung mga, excited kasi talaga. Excited na ako mamili ng mga gamit para sa bahay. Kasi ito yung first house namin talaga. Yung house namin talaga, di ba? Magiging bahay namin. So, ano yung mga pwede kong bilhin? Ito yung salas. So, dito, balak yung, yung sala set. Then, may gusto akong ano yung parang patungan ng T V. Then, T V nakaladikit dyan. Then, uh, dito, yan dito. Dito yung pinaka magiging lababo and kusina niya. Tapos, may nakita ako na parang chairs na something. Tapos, dito yung lamesa, dining area. Then, ito hagdan siya para second floor. Ouch. Tapos, yan. Ito yung room namin. Wala pa din kami mga gamit. As in, wala. Magsisimula kami sa zero. So, any recommendations, guys? Para sa, alam mo yun, team ba, team puti and team kahoy natin, di ba? Ito C R. Yan. Nagdidilig kasi sa taas. So, ito. Yung gusto ko, guys, ha, yung parang team kahoy, team puti, ganon. Oh, guys, tulungan nyo kami. Mag-recommend kayo ng pwede sa team kahoy, team puti, ng mga appliances, mga gamit sa bahay. And help us, guys. Tapos, pag nabili ko, share ko din sa inyo. Bye-bye!